<clears throat> Ayan, hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Di ba, sa ngayon nandito ako sa ano, sa may, hindi ko alam kung anong pangalan ng toda na to. Ito. Di bale paradahan to ng tricycle. Ah, malapit yan dito sa ano, sa may ito. Producers Bank. Yan. Sa ngayon nandito ako kasi kita niyo naman sa daan. Yun o. Tapos ito yung bisikleta ko. Umuulan, no? Kala ko kanina mga bandang ano lang, mga bandang around five P M or six yung ulan. Ngayon, umuulan na naman tapos ganito ang tiyaga pa ng ano, <laughs> ang tiyaga pa ng ulan niya. Kaya ito, sakto naman na ano, wala tayong ano, wala munang, wala pang booking. Then, saktong kaka-deliver ko lang din kanina ng ano, ng, ah, ah, last, ah, last na ano, last na order. Kaya ito, papahinga lang muna dito sa ano, sa may Toda. So, hindi ko alam kung anong pangalan nitong Toda na to, kung sa anong barangay ito bumibiyahe yung mga tricycle dito. But anyway, ito, nakatambay lang muna ako dito. So, habang nakatambay, nag-aantay din ako ng, ano, ng booking natin. Anong booking ko lang pala. Yan. Then, ito dito. Pagkatapos na naman itong ano, itong duty ko, kapag ka hindi mo ako, ewan ko kung paano magiging plano ko nito. Kasi gutom na rin ako eh. Pero kailangan ko munang ano, ah, i-consume yung oras, sayang din naman, baka mamaya meron pang biglang pumasok. Well, actually hindi pa naman ano, hindi pa naman gabing-gabi. Pero yun nga lang, pag ganitong maulan, eh, minsan parang naisip mo na parang gusto mo na lang din umuwi kasi yun nga, basang-basa ka na. Tignan nyo, basang-basa yung helmet. Pati ano mismong kan ko. Kasi hindi rin naman ako gumagamit ng ano ng, ah, kapote. Yan. So, di bale, baka right after ng duty ko, punta na lang ako ka-, kakain or ano man. Kasi gutom na rin talaga ako. Yan. Kaya, ano kaya to? No choice, talagang ano, kailangan natin magpahinto ng ulan. Kaysa naman sa ano, sa mabababad tayo sa ulan. Pero kung sakaling ano, ah, medyo mabawasan ng konti yung ano, yung volume ng ulan, yung lakas niya, ah, pwede tayong tumuloy sa pag-arangkada. So, Yun lang, gutom na rin talaga, gabi na din kasi. Tsaka hindi rin ako nakapag, ah, merienda kanina. Pero buti na lang ano, ah, nakapag-breakfast tayo. Maganda-ganda yung breakfast natin kaya all goods kahit na medyo maghapon na ano na nasa field tayo, na tayo nasa field, all goods pa rin. Hindi tayo basta-basta ano dyan, ma magugulo na sa daan. Tapos pag ganong maulan, kailangan na ano, ah, doble ingat lang sa ano, sa pagmamaneho, lalo na sa akin na sa pagbabadlak. Kasi madulas yung daan. Kaya, ah, kailangan lang natin mag-ingat-ingat. So yun lang, gusto ko lang ano, i-update sa inyo yung particular activities natin na nagiging day. Kaya yun, ingat-ingat na lang po lahat sa atin. Lalo na sa mga ano, sa mga kapwa, kapwa ko din na riders. Ayan. So yun lamang po. Ingat po sa ating lahat and God bless po sa ating lahat.